Mula sa Far East Broadcasting Company, Philippines, narito ang isang programang tatalakay sa iba't ibang kaisipan ugnay sa ating kultura at mga kaganapan. Sila ang magbigay ng liwanag sa usapin ng wastong katuruan at kaugalian. Kamalayan, kasama si Pastor Jebo Banzuelo.
Isang mapagpala at mabiyayang araw, mga kapatid. Kayo po ay nakikinig sa programang Kamalayan at ang programang Kamalayan ay napapakinggan sa FEBC Radio TV. Tayo po ay napapanood sa Facebook Live at YouTube channel ng 702 DZAS FEBC Radio TV. Gayon din sa Channel 185 sa GCTV. Yan po ay tuwing linggo, alas 7 hanggang alas 7:30 ng umaga. Ito po ang inyong lingkod, Pastor Jebo Banzuelo. Pagbati rin po sa lahat ng mga sumusubaybay gamit po ang radyo. Salamat po sa inyong pagsama sa ating pag-aaral. At sa ating partikular na pagtatalakay ay pinag-uusapan po natin itong nakalipas na mga episodes ang tungkol sa kahalagahan po ng kalusugan ng iglesia. Sa panahon ngayon na panay ho ang ulan, panay ang bagyo, pabago-bago panahon, minsan mainit, minsan maalinsangan. Naku, alam na alam natin yung pakiramdam ng nagkakasakit. Nung mga nakalipas ay panahon ng pandemya, alam natin na pag tayo po ay nagkasakit, marami pong mga limitasyon ang lilikhain nito sa ating buhay. So pag naisip po natin ang kawalan ng kalusugan, ang direktang naiuugnay po natin dyan ay ang katotohanang lilikha ito ng mga limitasyon. Pagka nagkasakit ka sa pisikal, minsan yung madaling-madaling gawin ay hindi mo magawa. Yung simple nagiging komplikado. Ano ho? Pagka ikay natrangkaso, yung babangon ka lang sa bed na dati-rati ho eh, hindi mo na iniisip. Naku, pagka talaga may karamdaman ka, napakahirap, ano? Naalala ko rin nung kami po ay namasyal abroad, kasama yung aking pamilya. Eh magaganda ho yung mga itinerary ng aking misis, no, sa aming mga papasyalan. Kaso lang ho, dahil nga sa sumakit yung paa ko dahil maling sapatos po yung aking nadala. Nasang katutak na lakad pala eh, hindi ko inaasahan. So unang araw pa lang ho, eh, napakasakit na ho ng paa ko. Alam niyo ho, kahit maganda yung lugar na pinupuntahan, kahit maraming tanawin, nako, yung focus mo ay doon sa pain na iyong nararamdaman.
And I think ganyan po kadalasan ang nangyayari pag tayo po ay walang kalusugan. We have a lot of reasons para magpasalamat, para ma-appreciate natin ang mga nangyayari. Yung madali ay madaling nagagawa, pero pag may karamdaman, yung madali nagiging mahirap, yung simple nagiging komplikado, at hindi natin ma-enjoy ang maraming bagay sa kadahilanan po na yung karamdamang iyon ay pumipigil sa atin, lumilikha ng limitasyon. So dito po sa 1 Corinthians chapter 1 ay matatagpuan natin kung paanong dinescribe ni Apostol Pablo ang iglesia sa Korinto. At ito po ay isang iglesia na hinirang ng ating Panginoon. Tinanggap po nila ang kaligtasan mula sa Panginoon. Ang sabi niya sa 1 Corinthians chapter 1 verse 2, I am writing to God's church in Corinth, to you who have been called by God to be His own holy people. He made you holy by means of Christ Jesus, just as He did for all people everywhere who call on the name of our Lord Jesus Christ, their Lord and ours. So dito po sa passage na ito, maliwanag na sila po'y iglesia na tinawag at hinirang ng Panginoon hindi lang para maglingkod, kundi maliwanag na binabanggit upang maging banal. Napaka-importante po niyan, yamang ang layunin po ng ating pamumuhay bilang Kristiyano ay hindi lang maglingkod sa Panginoon, kundi ang maluwalhati ang Panginoon. So maganda po ang sinasaad nitong passage na ito sapagkat nililinaw sa atin na yun ang mahalaga. Bukod doon, meron po silang provisions coming from the Lord. Sabi naman sa 1 Thessalonians chapter 1 verse 4, and then pupunta po tayo sa verse 7. I always thank my God for you and for the gracious gifts He has given you, now that you belong to Christ Jesus. Verse 7. Now you have every spiritual gift you need as you eagerly wait for the return of our Lord Jesus Christ. So kapansin-pansin po na yung kinakailangan nilang spiritual gift ay kanila pong taglay. Binigay ng Panginoon sa kanila para kanila namang magamit sa paglilingkod. So ibig sabihin po, walang dahilan. Di ho ba? Minsan tayo po'y nagsasabi na hindi kayang gawin dahil kulang sa mga probisyon. Pero sa case na ito ay hindi po maaari ang dahilang iyan, yamang ang Panginoon mismo ang nagsabi, hindi lang po sa talatang ito, kundi maging sa iba pang mga talata sa aklat ng Unang Korinto, na sila po ay pinagpala ng kaloob na espiritual. Ang ganda nga ng pagkakasaad eh, no? Every spiritual gift you need, no, has been given to you. Ang ibig sabihin nito, pag tiningnan mo yung mga tao, hindi mo lang dapat tingnan yung individual na mga tao na nandoon at yung head count, kung gaano sila karami. Kailangan makita po natin yung potential ng church in terms of the spiritual gifts that have been given. Mahalaga yan eh. Kasi pamisan di ho ba, pag tayo ay tumitingin sa isang grupo, ang naiisip natin yung bilang. Sapat ba yung bilang? Marami ba tayo? Pero ang sukatan po rito ay hindi kung marami ang bilang. Ang mahalagang katanungan po ay ano kaya yung mga resources, spiritual resources na pinagkaloob ng Panginoon. At sa case po na ito, ay meron po silang mga kaloob na espiritual. At yan po ay, sabi nga, pinagyaman sila ng mga kaloob na espiritual. So ang ibig sabihin po nito ay sapat kung ano ang meron sila para gampanan ang tungkulin na siya namang binigay ng Panginoon sa kanila. Subalit, ang nakakalungkot na reality po ay matatagpuan sa chapter 1, verse 10 to verse 12 ng Unang Korinto. Ang saad po ng talata, I appeal to you, dear brothers and sisters, by the authority of our Lord Jesus Christ, to live in harmony with each other. Let there be no divisions in the church. Rather, be of one mind, united in thought and purpose. For some members of Chloe's household have told me about your quarrels, my dear brothers and sisters. Some of you are saying, I am a follower of Paul. Others are saying, I follow Apollos, or I follow Peter, or I follow only Christ. Sa passage na ito, ang malungkot na realidad po ay meron po silang isang malaking problema na siyang umaapekto sa kalusugan ng iglesia. At kagaya po ng ating napag-aralan, pag ang kalusugan ng iglesia ay naapektuhan, ang kapasidad po nito para gampanan ang kanyang tungkulin ay apektado rin. Kaya nga sabi natin sa ating pagsisimula, yung pong kawalan ng kalusugan ay lumilikha po ng limitasyon. And yan po ay napakatotoo sa karanasan po ng kahit anong iglesia noon pa man at maging sa panahon natin ngayon. Minsan makikita mo, sagana ang iglesia, maganda po yung location, kung tawagin natin strategic location. Ibig sabihin, accessible naman po. Marami naman ang dumadalo. Pero pamisan, bakit parang napipigilan ng isang iglesia na magampanan ang kanyang tungkulin o kaya hindi epektibo sa larangan ng pagtupad ng layunin ng Panginoon sa kanya? Isa po sa marahil at masasabi nating diretsahang kasagutan dyan ay yung pong kawalan ng kalusugan dahil po sa kawalan ng pagkakaisa. So paano po inaddress ni Apostol Pablo itong problemang ito. Okay, tingnan po natin. Maganda yung kanyang pagkakasaad sa 1 Corinthians chapter 1, verse 31. Therefore, as the scriptures say, if you want to boast, boast only about the Lord. Yan po ay magbibigay sa atin ng idea sa mga susunod na kaisipan. Una po, pinakita ni Pablo yung kanyang approach at paano po yon. Sinasabi niya na ang kanyang layunin po ay itaas ang Panginoon. Ang sabi po niya sa chapter 2 verse 1 to verse 2. When I first came to you, dear brothers and sisters, I did not use lofty words and impressive wisdom to tell you God's secret plan. For I decided that while I was with you, I would forget everything except Jesus Christ, the one who was crucified. So sa kanyang approach, ang kanyang hangarin ay hindi po mag-draw ng attention sa kanyang sarili, but really to glorify the Lord. Ang isang malaking problema nung panahong iyon, sa halip na maging followers ni Christ, yung mga tao, sila po ay naging fans club ng iba't ibang mga personalities. Kaya nga sabi ron, I follow Apollos, I follow Peter, I follow Christ, I follow Paul. So nagkaroon po ng paksyon. At sinasabi ni Pablo, hindi marapat magpatuloy ang ganitong paksyon, kaya nga kanyang pinakita sa kanyang approach na hindi po niya hangarin na mag-ipon ng fans club, no, na magparami ng mga followers niya. Ang layunin po niya ay i-exalt ang ating Panginoon at isentro sa Ebanghelyo ang kanyang mensahe. At yan po ang kanyang pinakita, na ang highlight ng kanyang ministeryo ay ang Panginoon. So in his approach, this was very clear. Hindi lang po sa kanyang approach, pero makikita rin po natin to sa kanyang attitude. Verse 3, I came to you in weakness, timid and trembling. Hindi po nahiya si Pablo na aminin, no, na yung kanyang paglilingkod ay puno rin pala ng pangamba at kaba. Alam nyo, itong verse na ito naging encouragement sa akin, especially nung nag-uumpisa ako sa ministeryo na alam nyo talaga naman, ano, pag tayo po'y kinakabahan, eh, apektadong-apektado ang ating paglilingkod. And sometimes we create limitations on ourselves by allowing these negative feelings to dominate. Pero ang reality pala, hindi naman ho nawawala talaga ito eh. Kaya lang, ang magandang dapat na maging epekto kung kayo po'y kinakabahan, kung kayo po'y ninenervyos, eh gusto kong sabihin sa inyo sa puntong ito na normal po yan. From time to time, makakarinig tayo ng mga tao na sasabihin, "Pastor, nakakahiya pong tumayo sa harapan." Minsan gusto mong biruin para mawala yung kaba, no? Eh di sa likod ho kayo tumayo. <laughs> No? Pero kaya po natin binabanggit ito. Kasi nga, ang totoo, nandyan naman talaga yan eh. Pero ang dapat na maging epekto ng ating mga fear, ng ating mga pangamba sa public speaking or if we are ministering in public, ang dapat na maging epekto niyan ay itulak tayo niyan sa kapakumbabaan at pagtitiwala sa ating Panginoon. Kaya ho nung nabasa ko ang talatang ito, nung ako'y nagsisimula pa lamang, malaking encouragement eh, kasi ibig sabihin, kasama pala talaga yon dahil hindi naman talaga tayo sanay na humarap sa mga tao para magpahayag, di ho ba? At marami sa atin, lalong-lalo na yung mga nagsisimula pa lamang at hindi talaga kasanayan ito, eh hindi po talaga madaling gawin. Pero ito nga paalala ni Pablo sa atin, ano, na nandoon din sa kanya yung kaba at yung kanyang takot. Pero ang maganda rito, sabi niya sa verse 4, "And my message and my preaching were very plain. Rather than using clever and persuasive speeches, I relied only on the power of the Holy Spirit." So kung atin pong papansinin, bagamat nandoon ang pangamba, kaba, nerbiyos, kung ano pa tawag natin dyan, ito po ay nagtulak sa kanya na manangan sa Panginoon at tiyakin na ang kapangyarihan ng Panginoon ang siyang maipahayag at maitanghal at hindi yung kanyang kahusayan. At isang magandang reminder ito para sa atin. So, he exalted Christ sa kanyang approach, sa kanyang attitude, and even in his aim, no, sa kanyang layunin. Verse 5, "I did this so you would trust not in human wisdom, but in the power of God." So para maalis na po yung mga disputes, kampi-kampihan, kanya-kanyang pagpanig at paborito, ang sabi ni Pablo, ibalik natin ang tuon sa dapat pagtuunan at yan po ay walang iba kundi ang ginawa ng Panginoon para sa iglesia. Yan po ang hangarin, yan po ang layunin. Sabi nga, "For I decided that while I was with you, I would forget everything except Jesus Christ, the one who was crucified." And then, pagdating sa chapter 3, ito po ay isang napakalaking rebuke. And at the same time, isang napakahalagang reminder para sa kanila at para din sa atin sa panahon ngayon. Alam nyo, yung mga taong sila po ay nagkakaroon ng pagpili at pagpanig sa iba't ibang personalities sa iglesia nila nung time na yon, at nangyayari din po yan sa panahon natin ngayon, ang kanilang assumption ay dahil meron silang mga pagpanig, sila po ay mas malago kumpara sa iba. Pero actually, the opposite is true. Dahil ang sabi ni Pablo sa kanila, and let this come as a rebuke, lalong-lalo na sa mahilig ng mga ginagawa nating fans club, ang ministeryo, no? At saka sa halip na ang tawag sa atin ay ministers, eh para tayo naging mga celebrity. Hindi po ganun ang attitude. Tayo po'y naglilingkod at hindi ho tayo celebrity. At ito po ang sinabi ni Pablo pagka ginagawa ho natin ganyan. Ang sabi niya, "Dear brothers and sisters, when I was with you, I could not talk to you as I would to spiritual people.
I had to talk as though you belong to this world or as though you were infants in Christ. I had to feed you with milk, not with solid food, because you were not ready for anything stronger. You still are not ready, for you are still controlled by your sinful nature. You are jealous of one another and quarrel with each other. Doesn't that prove that you are controlled by your sinful nature? Aren't you living like people of the world? When one of you says, I'm a follower of Paul, another says, I follow Apollos, aren't you acting just like people of the world? Dito po ay kanyang pinaliwanag na yung taong mahilig sa ganitong mga pagpanig, pabo-paborito, at naging fans club, sabi niya, para kayong mga taong walang pagkakilala sa Panginoon or para kayong bata pa sa pananampalataya. At ang masaklap, itong mga pagpanig na ito ay lumikha pa ng mga awayan. Sabi niya, you are jealous of one another, you quarrel with each other. Lalong nasisira yung patutuo ng iglesia. At imagine niyo po, sa palagay niyo ba magsasama at maglilingkod ba ng matagumpay ang mga taong merong jealousy and quarrels? Di ba? Hindi ho mangyayari yon. At yan po ay kinakailangang resolbahin. Sapagkat pagka hindi po ito binigyan ng solusyon, ang ganitong pag-uugali ay patuloy na sisira sa kalusugan ng iglesia. So paano ito hinarap ng ating Apostol Pablo? Ito po yung reminder. Sabi niya, sino ba si Pablo? Sino ba si Apollos? We are only God's servants through whom you believe the good news. Each of us did the work the Lord gave us. So sa madaling sabi, kung meron pong kahusayan at effectivity na makikita sa kanilang ministeryo, ito po ay dahil sila ay nagtapat sa paglilingkod. Dahil ang hangarin po nila is not to please people, but to please the Lord. So, tapat po silang naglilingkod sa Panginoon. Ang may problema po rito, hindi si Apollos, hindi si Pablo, hindi si Pedro. Ang may problema po rito, yung mga tao na sa halip na pagtuunan yung Kristong pinapangaral ni Pablo, Apollos at Pedro, ang kanila pong pinagtutuunan ay yung kanilang mga kinikilalang personalidad. At yan po ang pagkakamali rito. And then in-explain niya, kami ay matapat na naglilingkod for the glory of God. Pangalawa, pinaliwanag po niya na ang Panginoon ang siyang nagpapalago. Hindi na mahalaga kung sino nagtanim, sino nagdilig. Ang mahalaga ay ang Diyos na siyang tumawag at siyang Diyos na nagpapalago. Pangatlo, pagpapaliwanag na ang bawat isa ay may kanya-kanyang natatanging kaloob at hindi dapat pagkumparahin. Di ba yung diwa nito makikita natin sa 1 Corinthians 12 na kung saan si Pablo mismo nagsabi, hindi pwedeng sabihin ng ibang parte ng katawan sa ibang parte na hindi sila mahalaga.
Paminsan po ay sa kung ano pamang mga kadahilanan, yan po ay nagiging problema na para bang tayo ang nagle-label kung sino ang mahalaga, sino ang hindi, sino mas importante, sino ang hindi. Ay maganda ho ang paliwanag dyan dahil sinabi ni Pablo, kung ikaw ay maraming kaloob, malaki ang iyong pananagutan. Kung ikaw ay maraming kaloob, hindi dahil sa ikaw ay espiritual. Dahil ang nagpapasya kung anong kaloob at kung gaano karaming kaloob ang iyong matatanggap, ay hindi ikaw. Ang kaloob ay hindi gantimpala sa iyong kahusayan. Ito po ay ayon sa kapasyahan ng Diyos. Kaya nga ho, ang binigyan ng isa na kaloob at binigyan ng maraming kaloob ay parehas pwedeng maging kalugod-lugod sa Diyos kung sila po ay magiging tapat. So ang measurement ng ating pagiging kalugod-lugod is not giftedness, kasi yan po'y nakasalalay sa kapasyahan ng Panginoon. Ang pinagbabasihan po is faithfulness. Tayo ba ay tapat sa ating tungkulin na ibinigay sa atin ng ating Panginoon? Kaya nga, ang sabi niya, the one who plants and the one who waters work together with the same purpose, and both will be rewarded for their own hard work. For we are both God's workers. You are God's field. You are God's building. Pag-aari kayo ng Diyos. Kayo po ay sa Panginoon. You belong to the Lord. Pag-aari kayo ng Panginoon. So, ibig sabihin, walang karapatan ng kahit sino na angkinin kayo, pero ang bawat isa ay dapat maglingkod sa isa't isa. That way, nagiging maayos ang paglago. And then, another challenge. Paalala niya sa atin na sa ating pagtatayo, paglilingkod, tiyakin natin na ginagamit natin ang tamang materyales. Ibig sabihin, maglingkod tayo ng tama. Ang sabi niya, but on the judgment day, fire will reveal what kind of work each builder has done. The fire will show if a person's work has any value. Minsan nilalagay natin yung sarili natin sa posisyon na tagahatol tayo ng iba. Ito okay, ito hindi. Teka lang. Wala tayo sa posisyon. Ang Panginoon ang siyang hahatol. At ang kanyang opinyon, pananaw at paghatol ang siyang pinakamahalaga. Kaya paalala po ito sa atin na baka mamaya nauubos ang panahon natin sa kakahatol, ano? Pagsabi na ito mahusay, ito hindi, kakatingin natin sa gawa ng iba at kakakumpara, tapos bandang huli tayo pala'y hindi kalugod-lugod sa ating Panginoon. So, pag naglingkod, gawin natin ang pinakamainam.
Bigay natin ang pinakamahusay. Yamang ang Panginoon ang siyang karapat-dapat na tagahatol sa lahat ng ating ginagawa. At naway matagpuan natin ang ating mga sarili na pasado sa kanyang pamantayan, nakapagbibigay ng kaluwalhatian sa kanyang pangalan at nagko-contribute para sa kalusugan ng iglesia, para sa pagsulong ng layunin ng ating Panginoon. Malaking hamon mga kapatid, pero tandaan po natin, minsan lang tayo mabubuhay, kaya sa ating programa lagi nating sinasabi, dapat ang buhay gamitin ng husto at wasto. Di po ba lagi niyang naririnig sa atin? Kaya tandaan po nating maigi yan. So dito po tayo pansamantalang nagtatapos. Muli, ito po ang programang Kamalayan, napapakinggan sa FEBC Radio TV, napapanood sa Facebook Live at YouTube channel ng 702 DZAS FEBC Radio TV, gayon din sa Channel 185 sa GCTV. At ito naman po ang inyong lingkod, Pastor Jebo Banzuelo, nagpapaalala sa bawat isa na ang buhay na ginagamit ng husto at wasto ay walang pagsisisi pagdating sa dulo. God bless po sa inyong lahat.
Iyong napakinggan ang Kamalayan. Para sa iyong mga tanong, komento at suhestyon, mangyaring bumisita sa ating Facebook fanpage, Kamalayan FEBC, o mag-email sa kamalayan@dzas.febc.ph.